Hello mga Marimars na magaganda. Ay, ayan. Tanghalian tayo mga Marimars. Ayan, nagpe-prepare ako ng aking tanghalian. So, ang aking tanghalian ngayon is native ampalaya na naman. At uh, ang tawag nito, uh, ampalayang ligaw. So, ayan. Piniprito natin, ay no, piniprito. Ginigisa sa bawang at saka sibuyas. So, ayan, luto na. So, ayan, ginagawa ko dyan mga Mars, yung medyo crispy na pagka, pagkakaluto para hindi siya gaanong mapait. O, di ba? Lamo na na. O baka naman yung iba dyan sasabihin abroad pero nag-uulam ng ampalayang ligaw. O, di ba? Alam nyo, hindi naman lahat ng nag-a-abroad eh hayahay ang buhay. Ayan, pwede naman nating uh, kumain ng mga masasarap na pagkain, pero huwag nating asahan na may matitira <laughs> tayo sa sinasahod natin kapag araw-araw tayong nag-uulam ng bonggang-bongga. O, diba? Paminsan-minsan kumakain din ng mga uh, pabongga-bongga o yung, yung mga pagkain masasarap na nabibili natin na napakamahal sa mga fast food. Pwede rin naman paminsan-minsan. Pero kung araw-araw mong gawin yan, ay nako, walang matitira sa sahod mo. Alam nyo naman na sa panahon ngayon, eh talaga namang napakamahal ng mga bilihin, mga Mars. Kung araw-araw tayong bili ng bili ng masasarap na pagkain, eh walang matitira sa sahod natin. O diba? Para lang tayong ano, uh, nagbabakasyon lang dito sa abroad. Lahat ng ano, uh, gusto mo, eh talagang bibilhin mo talaga. Pero nasa sa atin naman yan, kanya-kanya naman tayo ng ano eh, ng uh, buhay. So ayan, ako naman, eh ganyan yung uh, ang tawag nito, ganyan yung gusto kong buhay na ano, yung para makatipid, o di ba? At makapag-save kahit papano, o di ba? Huwag tayong ano, yung ako yung hindi yung ano, hindi ako yung tao na hindi uh, hindi materialistic na tao. Kasi nga, alam nyo naman, mahirap ang buhay mga Mars. So kailangan talaga nating magtabi, magtipid at mag-ipon para may magagamit tayo in the future. Pagdating ng panahon na hindi na tayo, hindi na tayo magtatrabaho, di ba? Hindi naman habang buhay tayong magtatrabaho. Siyempre, kailangan din nating magpapahinga. So, ayan. At least pag uwi natin, mayroon tayong uh, mahuhugot sa mga panahon na, ayun, kailangan natin. Kasi hindi madali ang buhay abroad.
Marami kang pinagdadaanan, marami kang mga struggles, lalong-lalo na sa trabaho mo, sa, siyempre, ando doon lahat ng stress. Kailangan mo talagang ano, uh, magpakatatag at ayun, hindi, hindi talaga habang buhay tayo na nandito.